Ito po, bumalik ako sa amin, kumuha ako ng tubig. Oh. Hihingal pati ako. Kaya tingnan yung puno na ano. Hindi pa ako dapat linisin yan. Nalinis ko na kahapon. Dapat bukas pa ako. Nawalis ko na kaninang umaga eh. Pangalawang ano ko na ito balik. Para mabuhusan ng tubig. Pati nga yung pampers eh, tinanggal ko eh. Pangalawang balik ko na ito. Para kan. Sabi ko natanggal na kanin dito ang kaninang kanin. Ah. Kain basura, natanggal ko na yun, winalis ko na yung iba. Buhangin, kanin, tambak. Tiko. Yan, ano ko ang ating konti para lumabas ang tubig, makalabas, makahinga. Yan yung buhangin. Mga bata kahapon, pinaglaro eh. Ay, okay kahapon. Tatapos na yan. Ito, tingnan niyo pagka ginagawa yan. No? Yan. Kaya laking bagay itong lambat itong nilagay ko ito eh. Itong sumasala. Tapos bago ko ibalik ko yung lambat na ito. Oh! Bago ko ibalik yung lambat na yan, ililinis ko muna yung binabanlawan ko. Ayan. Kapag hindi tatanggalin yan, ipasok ko sa kabila. Babanlawan ko pa yan, hindi pa basta ganyan yan. Babanlawan ko, tapos bago yun, alawan ko rin yun. Bago ibalik. Kaya salamat po. Para makagawa ng maayos. Thank you.